Ayan, good morning mga me. Thank you Lord sa panibagong araw. At thank you Lord sa panibagong araw ng buhay ko bilang sa fulltime mom. So medyo makulimlim mga me, pero wala naman mang malakas na ulan. So tanghali na tayong bumangon. Kailangan natin bumangon. Ayan, bangon na tayo mga me dahil ng oras na. Mag alas 8 na ng umaga. Grabe ang pagod. Parang nanginginig pa rin yung aking kalamnan ng mga ano. Talagang hindi pa rin napapawi yung ano ng side effect ng gamot sa akin. So, last day ng inom ng gamot ko today and tomorrow ay back to doctor naman tayo kung magaling na talaga ako. Pero ramdam ko na may humihingal pa talaga ako and then may ano pa talaga yung likod ko. Parang may plema mga me. So, nawala na to kahapon. Ay, no, isang araw. Parang bumalik na naman kahapon. Kasi nga, pagod na naman ako at ayan, ubo-ubo. So, ayan. Parang may ano na naman. Kaya kailangan talaga doble ingat mga me dahil talaga pwedeng mapagod as in. Parang iba na talaga yung pakiramdam pag tumatanda ka na at alam mo yung pagod na pag use talaga yung katawan mo sa araw-araw na gawain. So, baba na tayo after ko papalit ako ng bedsheet at mga pillowcase kasi nga madumi na ito. So, sobrang isang linggo na ito nung hindi napalitan. <laughs> Hindi yung ano namin. So, binabacuum ko lang siya. Kasi nga hinihingal ako, no, kamag kilos-kilos. So, tara na at bababa na tayo.
At bago tayo bumaba mga me ay, ayan, sabi ko nga pagpapalit muna tayo ng mga pillowcase at ang bedsheet. Bedsheet, so ayan. Iuutos ko sana to kay Daddy kaso marami siyang ginagawa kaya ako na lang din ang gagawa ngayon. So dahan-dahan lang mga me po, although hinihingal talaga ako dyan mga me, no. Pero dahan-dahan lang sa pagkilos at huwag na tayo masyadong magpagod-pagod sana. Kaso no choice naman tayo at walang gagawa. Ayoko ng utos ng utos sana mga me kasi hindi ako nasa-satisfied pag inuutos ko kay daddy yung mga gawain. Alam niyo yun? Mas mabuting ako na lang talaga gagawa kasi kahit papaano nasa-satisfied ako sa aking ginagawa. At saka lalo pag sa mga dun sa baba, ay nako, na-stress ako dyan lalo mga me pag ayan maraming kalat. So sa simpleng bagay mga me ay na-stress talaga yung buong pagkatao ko pag lalong pag nakita ko yung mga kalat-kalat na yan. Grabe, as in.
Ayan ang mga may, ay balikan natin maya-maya yan at para naman palitan na natin yung mga bedsheets natin at vacuumin natin yan mamaya. So bababa na ako mga mi. Ayan. Dahil, ayan si Tete, nakita niya naman niya mga mi. Yung lamesa namin, grabe, ayan, sobrang kalat. Ayan, nagluto siya ng munggo. May lechon pa kami natira kahapon, so nagluto siya ng munggo. Minungguhan niya at saka yung malunggay. So for the pagtapos namin kumain mga mi ay ako rin na lang naghugas ng aming pinagkainan at saka yung mga hugasin dyan na natira. So for the hugas-hugas tayo ngayon.
At pagkatapos ko dyan ay lumabas na kami dahil magtatampisaw yung mga bata. At ayan, enjoy na enjoy yung mga bata kahit saglit lang. As kinagabihan mga mi, eh, nag-request ako the day na magluto ng ramen. Kasi nga medyo nagugutom ako. So, that's it for today mga mi. Thank you for watching. God bless. Please subscribe po ang aking channel.